Guys, good morning! Welcome back to our vlog! And today is my second day. Sobrang kalat ng bahay namin kasi inaayos yung bahay namin. Konting renovate lang. Eh, nagpapack na kami ngayon ng mga ilang pasalubong na ibibigay namin sa family and friends namin. So, see you guys later. Mukha na akong dugyutin. At medyo maingay kasi may ginagawa dito sa bahay namin.
Ay, ito meron pa, meron pa.
Parang feeling ko kaya Good morning! Welcome back to our vlog. We're here on a Department of Foreign Affairs and Consul here in Lucena City. Makaka-copyright ako sa daming ingay. Kasi nga po, kumukuha kami ng passport ng aking anak ngayon. Nag-renew siya. And balikan ko na lang kayo mamaya kasi baka hindi na tayo magkaintindihan. Yan, pretty din yan. Welcome back to our vlog, and this is my second day dito sa Pilipinas, dito sa probinsya namin sa Lucena City. Ayan. Haggard ang lola nyo kasi ang dami namin ginagawa sa bahay, pinapaayos. Ikukwento ko na lang sa inyo later. Andito lang kami sa Pacific Mall dahil kumuha yung anak ko ng passport niya.
Requesting Mister Edison Budanal and Erickson Ramos.
And ngayon tumitingin lang si mami ng mga ilang blouse para sa graduations ng aking anak kasi wala siya.
Edison Budanal and Erickson Ramos, please contact local two four eight.
But we have to go to S M. So samahan nyo kami the rest of our day na kung ano ba nangyayari sa akin dito sa Pilipinas.
Requesting Miss Sagalliera and Leia Abalilia.
Sobrang saya ko kasi kasama ko na si Mami, si Daddy, si Marian.
Sagalliera and Leia Abalilia, please contact local two four eight.
Kulang lang yung aking asawa or papa ni Tambilina. But actually, tiis-tiis muna kasi may work din siya sa Amerika. But on December, sabay-sabay uli kami uuwi. So guys, napakainit dito sa Pilipinas. Para feeling ko maitim na ako, nangitim pa ako. But happy naman ako kasi ang dami kong ginagawa sa bahay. Sobra ako naging productive. And for sure, isi-share ko yan sa inyo later. Hindi na ako masyado nag-ayos kasi kailangan ko mag-ipit dahil napakainit. So, yun lang naman guys. So, samahan nyo pa rin kami. Magmi-mini shopping kami and kahapon nakapag-grocery na kami kasi fiesta nga bukas. Pero ang chika, hindi kami maghahanda masyado sa fiesta kasi nagpapaayos nga kami ng bahay dahil sa nangyari nga sa Bagyo.
Requesting five three eight, five three eight, please contact local two two four.
But anyway, okay naman kami. Ano napili mo? Ah, sige. So guys, magsusukat muna si Mami. Balikan ko kayo later. Welcome back to our vlog. And today is my third day or second day dito sa Pilipinas. Nasa S M kami ni na Mami. May little shopping kami kasi graduations na ni Marian for next day, next day, ganyan. So, bibili lang kami ng shoes at mga ilang kailangan. So, samahan nyo kami guys.
Uh, cute. Diba? Naka na mga jelly shoes kasi summer ngayon. So, I'll check it out kung may mga bagay sa akin na pwede ko rin dalhin sa Amerika dahil pagbalik ko for sure magtatag-init na. So, nagtingin ako ito sa online, medyo mahal. So, dito sa S M medyo dito lang yung price. So, tatry ko kung okay siya sa paa ko. It's for summer. Tingin ako ng shorts. Nandito pa rin ako sa S M kasama si na Mami at Tambe. Tapos na si Tambe at si Mami. Pero titingin ako ng pang summer shorts. So, see you guys later. And super chunky dito sa S M. Grabe. Guys, welcome back to our vlog. Andito kami ngayon sa K F C with Ate Tambe.
Bakit hindi ka na lang nag-voice over?
Ayoko, tinatamad ako mag-voice over. So, natapos na kami mag-shopping ng ilan na gagamitin sa graduation. So, tatry ko ngayon ng K F C dito sa Pilipinas. Si Mami nakaupo na siya sa isang tabi. So, babayad lang kami. Then, after that, magme-merienda kami bago kami umuwi. So, chika tayo guys later. Kanin na kayo.
Oo, parang hindi na ako.
Guys, nakain pa si na Mami, si Tambe. Taba-taba ako. And, nagkuha ko ng brownies. Ang liit-liit niya. So cute.
Dito naman kami sa bilihan ng bibingka, my favorite. Mag-hi kayo. Hi! Ate Lani, mag-hi ka. Hindi pwede. Hi! Ayan. Si Mami. Ano, ano ang tawag dito, Mami?
Bibingka.
Bibingka yan. Shoutout daw sabi ni Ate Lani. <laughs> Bibingka for merienda kasi naglinis kami. Ayan. Ito ng fiesta dito. We have crispy pata. We have chicken. We have chop suey pansit. And this one. Ano ang tawag dito, Mami? Sweet and sour.
Uh, sweet and sour pork.
Ah, tapos meron kaming ano to?
Lomi.
Lomi. <laughs> And fried rice. And first order lang yan. Ayan. Handa namin. Kain ka ng ice cream, Mika. Ayan, kakain ng pinsan ko ng ice cream kasi sobrang init. Diba? Yes. Game na ba? Naku, mahihiya si Ate Tanya kasi si Ate Tanya hindi... Ayaw ni Ate Tanya na nagvo-vlog. Ayaw niya. I- ikaw lang talaga.
Opo.
I-guess kita sa vlog ko, mag-makeup ka. I-introduce kita. Okay ba sa'yo? Ah, sige. Kami nag, ano, nagtitirintas ngayon ni Ate Tanya kasi ang sobrang init dito sa Pinas. Di ba, Kendra?
Opo.
Oh. Sige na, bye-bye na. Bye! See you guys later! Hi! What's your name? Anong pangalan mo daw?
My name is Kendra Lardizabal.
Okay. Oh, i-promote mo yung ano mo, i-promote mo yung TikTok mo. Anong name ng TikTok mo?
Kendra Lardizabal two zero.
To follow? To follow TikTok. Ay, kinakausap ka ni Lolo. Guys, welcome back to our vlog and welcome dito po sa Pinas. I almost three days na dito sa Pilipinas and I find sobrang init. Siyempre, sa tagal ko rin naman pong nasa America for almost three years na din. And in fact naman na nakapagtrabaho na rin ako sa ibang bansa na medyo malamig. But every year, every two years talaga umuwi ako ng Pinas. Pero this time, sobra talagang init and talagang kailangan mga ganito ang suot mo. At nabababad kami sa kwarto, sama-sama kami, doon na kami nanonood, nagsi-cellphone dahil mula I think alas dose ng tanghali, yung talagang sobrang patak yung init, talagang we decided na magstay sa loob ng kwarto at nakatodo aircon kami na minsan naka-electric fan pa kami. So, nakakatakot syempre lalo na uh, yung init, lamig, and then ngayon madalas may yelo yung iniinom ko. Although sa States kahit malamig, nainom talaga ako sa bahay na may yelo. But dito kakaiba kasi kanina umaga pagising ko medyo sumakit na ang lalamunan ko. Kaya siguro nga talagang nakakailang ligo ako dito para refresh, masarap matulog, and Uh, masarap sa pakiramdam. But this time talaga is, buti na lang gumaling ako dun sa pinagargle ni Mami sa akin, kaya naging okay naman ako. Siyempre, kailangan mo pa rin sa, ano to, uh, alagaan yung sarili mo and more up adjustment kasi iba nga yung weather sa California o dun sa Amerika then dito. But syempre, hindi tayo dapat mag-expect kasi summer ngayon dito sa Pilipinas. But by the way, uh, sobrang uh, on and off yung mga vlog ko. Sana maintindihan nyo, puro clip and yung iba walang salita kasi talagang todo in-enjoy ko yung two days na nandito ako. At first time I wake up last second day, talaga namang maaga pa ako nakatulog, around nine o'clock yata. And then nagising na ako ng four. Dahil yung four o'clock na yon dito sa Pilipinas ay uh, ma- madaling araw na or gabi na talaga ng todo sa Amerika. So, malayo ang agwat ng oras, but sabi nga, I need to adjust para maka-flow tayo ng mga gawain doon sa Pilipinas. Natatawa nga ako, sabi ng asawa ko, uh, nadala ko pa yung ano, bilang mom siya yung paglilinis talaga ng bahay. And I love it. Gusto ko talaga yon. And kahit nagbabakasyon ako na kailangan ko magpahinga, but gusto kong tulungan si na mami. But although I have angels, may dalawa kaming angels dito na talagang thank you to Ate Hazel and Ate Lani. Ito yung mga pictures nila, sinundo nila ako sa airport. Yung talaga yung mga mababait na nagiging uh, kasama namin dito sa bahay at kapamilya na talaga yung turing namin sa kanila. Kaya thank you so much. God bless. Sabi nga yung mga nagiging kasama natin sa bahay ay talagang ituring natin isang pamilya. Magtiwala tayo sa kanila. Siyempre, nandun yung pagmamahal at respeto. Pero siyempre, nandun pa rin yung little limitations natin. But although, para maging maganda ang lahat, we have a good communications and love and respect sa bawat tao sa loob ng bahay. Ayan. So, I think yung first kong uh, dating dito, the second day, nakapagpahinga na ako, nakapag-recharge na ako. Dahil nga po nasalanta ng konti ang ating bahay, nasira yung bubong namin. So, we decided na paayos na lahat siya. And um, kanina at kahapon nag-general cleaning kami pero hindi pa tapos although yung bubong namin kaya ma-extend pa to. I think will be on Monday or this weekend, pero plan namin magpahinga muna kasi simula dumating ako ay talagang todo linis. Lumabas na agad kami, nagpunta kami sa Pacific Mall, nag-grocery ako. And then kahapon we go to S M, makikita nyo naman sa clip yan, hindi ko nga maintindihan kung okay ba yung vlog ko. In-enjoy ko yung moment ko with sa aking anak, kay Tambilina, kasi bumili siya ng mga kailangan niya for her graduation dahil tomorrow na yon. And syempre kasama ko si Mami. Si Daddy hindi na masyado nahihilig lumabas dahil nga medyo mainit at gusto niya maging safe din yung kalusugan niya. But thanks God dahil lahat ng general check-up niya okay siya. So I respect na sa bahay talaga siya. But we have time tomorrow na makasama namin siya sa simpleng lunch at handaan ng anak ko for graduation. For sure, iba-vlog ko yan. I-share ko sa inyo yan, nadagdag digital diary ko yan na nandito ako sa Pilipinas. The best talaga umuwi tayo ng Pilipinas with our family. Huwag nating sayangin yung oras at panahon dahil life is too short.
Kung kailangan talaga natin na magkwentuhan, magkumustahan, at i-share sa kanila ang mga moment na to, ay gawin talaga natin. Uh, wala namang perfect na family, maraming pinagdadaanan, but sabi nga through prayers and good communications and respect and love, naaayos po ang lahat. Dahil piyesta ngayon, plan talaga namin na magkaroon ng bisita, magkaroon ng handaan, but actually talaga hindi pa ganun katapos yung bahay. Gusto namin malinis, maayos, at medyo mainit ang panahon. So, mas maganda magkwentuhan at magbanding talaga in, ta- in proper time. So, we decided na tomorrow na lang. Sa restaurant nga namin ginawa. I think we have thirty to forty person na aatin na talaga mga close family and friends talaga namin para makapagkumustahan, kwentuhan. Yung ibang pasalubong ko siguro doon ko na dadalhin para sa ganun naman very comfortable dahil naka-aircon tayo. Syempre, hindi naman tayo nagluho, binudget lang natin. Tamang pagkain, tamang bonding is okay na yon. Feel comfortable. Hindi naman natin kailangan magpakabongga-bongga tayo, diba? Yung happy lang na magkita-kita, magkumustahan. And part of me, masaya na yun sa pakiramdam, diba? And kanina din, naghanda rin kami ng konti. Syempre, papasalamat natin dahil fiesta. Nakaabot na naman tayo ng fiesta sa ating uh, patron. Ayan, lagi tayong magpapasalamat sa lahat ng mga blessings, anumang pagsubok. Ay part of it na habang nabubuhay talaga tayo, may mga pagsubok yan. Through prayers lang talaga, malalampasan talaga natin yan. Sobrang init, kaya hindi pa ako nagpapaayos ng hair ko kasi nga talagang thank you so much to Tanya. Ayan, ito si Tanya. Ayan, na, siya talaga nag-aayos ng hair ko para feel comfortable dahil mainit talaga. So, I decided na magpaayos ng buhok maybe next week before my flight going back to America. Ayan. Pero pagdating ko doon, mainit naman sa America. Pero sabi ko nga sa inyo, although mainit sa America, pag umaga hanggang konting hapon, iba kasi talaga ang summer ng America. Although umiinit siya, pagpasok mo naman ng kotse, malamig. Pagpasok mo ng bahay, centralized ang bahay mo na naka-aircon. Pagpasok mo ng trabaho, naka-aircon. So, everything will be fine kahit na mainit siya. So, this time ito sa Pilipinas talaga, although we decided na pag nagka-budget, pinaplano pa lang naman na pag talagang over na paayos na namin tong bahay, napapinturahan uli kasi nga medyo pinaltan yung mga bubong, so kailangan ayusin talaga. At pag nagka-budget ay maglagay na kami ng aircon para dito sa salas hanggang konting kusina. Tuwing magsa-summer, hindi ganon maiinitan sila. So, kailangan i-budget talaga natin. I-manifest natin yan. Walang masamang mangarap. Even though you work hard, you pray, at mapag-ipunan at kaya naman, bakit hindi natin pagbigyan ng mga sarili natin para naman maging komportable tayo at hindi tayo nagkakasakit, diba? So, Sobrang init talaga and tama naman tong mga nabili ko talaga sa Target. Nasuot ko siya dito at komportable naman ako. So medyo nag-a-adjust din ako sa tulog dahil ngayon ay magmamadaling araw na sa Amerika. This is the time na inaantok ako. Kaya pagdating ng mga nine ay talaga nagsha-shower na ako at talagang natutulog na ako. Tapos yung asawa ko talaga tumatawag yan ng mga alauna, alas dos kasi pumapasok yun sa trabaho, sa office. So gumigising ako para i-check ko siya, samahan ko siya, and nandun pa rin yung good communications namin. So we're so thankful for text and video call kasi talagang kahit twenty-four seven, talaga nakakapagkumustahan kami. Pag nagdi-dinner siya, binabantayan ko siya. Kahit nasa office siya, break siya, nagkakaroon kami ng time. So perfect naman talaga yun. So yun lang naman po ang naging, ah, three days ko dito sa Amerika, tala, ay Amerika, <laughs> Pilipinas. Na-enjoy ko na nakita ko ang mommy at daddy ko, na very comfortable naman sila, happy naman sila, ganun din yung mga nakakasama namin sa loob ng bahay. And syempre ang aking anak sa aming pangungumusta, sa dalawang araw na aming pamamasyal, sobrang nakapag-bonding na rin. Hindi ko na masyadong na-vlog, syempre nag-moment na muna kami, nagkumustahan. Iba rin talaga kasi yung text at video call. So talagang yung moment na to ay tinetreasure ko kasi talagang special day na to at uh, sometimes naman hindi natin kailangang i-broadcast lahat, diba? Sometimes we need a private life din lahat. But anyway, sinasabi ko nga itong vlog ko is digital diary ko. So maganda rin may babalik-balikan at may manashare tayo sa mga taong nagtatrust at nanonood sa atin. Ayan. So yun lang naman po. Subaybayan mo pa rin po yung mga ilang vlogs ko na nandito ako sa Lucena, sa probinsya namin sa Pilipinas. Ako'y masaya kasi talagang hindi ko nawawala yung paglilinis, pagtulong sa kanila. And ito yung enjoyment ko talaga. Kagaya nung first day ko, naglinis ako ng ref. Ito yan. Ayan. Na-enjoy ko siya. Hindi naman porket may mga kasamahan tayo sa bahay ay sila lahat ang kikilos at mapapagod. Siyempre, kailangan din, marunong din tayong makiramdam dahil tao rin din sila. So for me, I respect with them. Kanina, maagap kami nagising, nag-breakfast. After breakfast, pahinga lang. Naglinis kami ng bahay kasi gusto nga namin kahit papaano makapag-lunch at maging maidaos namin ng fiesta kasama sila. Pero syempre umuwi sila kasama mga pamilya nila para makapagpahinga sila. So, yun lang naman, uh, kailangan tulungan. Huwag nating iasa lahat sa mga naging kasama natin sa bahay. Syempre, kahit alam natin sinasahura natin sila at kailangan natin sila, nandun pa rin yung respeto at pagmamahal natin sa kanila dahil may pakiramdam din sila, napapagod din sila. So, i-balance lang din natin, di ba? Wala namang masama kung maging mabait tayo, or pero nandun pa rin yung disiplina para sumunod pa rin sila sa atin, di ba? Hindi rin naman ganun kaluwagan. Meron pa rin namang limitado ang lahat para maging maayos ang lahat, di ba? So, yun lang naman po. Abangan nyo pa rin po mga susunod na vlog ko dito sa amin sa Lucena. And we're going plan to go to Batangas kung saan yung lugar ng daddy ko. Iba-vlog ko pa rin yan kasi talagang napakaganda rin ng place ng lola ko sa San Juan, Batangas. And after that, I have a meeting for two days to three days for my wedding coordinator. I think isi-share ko rin yan sa inyo.
And also, we have um, fly. Sana maayos namin yung, yung paglipad namin sa Bangkok, Thailand. And hopefully, isi-share ko rin yan sa inyo to bonding sa aking uh, pinsan at sa aking anak for sharing gift para sa graduation niya. Ito naman lahat na to ay pinagplanuhan at pinag-ipunan para maging maayos lahat ng bakasyon na to. So, bago tayo bumalik ng Amerika, magtrabaho uli, and bago uli tayo bumalik ng Pilipinas ng December at kasama ko na yung asawa ko niyan. So, guys, thank you for watching my vlog. Pasensya na kayo sa mga clip of video ko or sa pakita ko kasi gusto ko lang isave yung clip of memories ko na ilang araw dito sa Amerika dahil sobrang thankful and blessed kasi talagang importanteng makita natin ang mga magulang natin, makumusta natin, mayakap natin sila. Hindi lang puros text and video call. If we have extra namang makapag-ipon, why not na uh, puntahan at kumustahin natin sila. Importante yan even though tumatanda na sila. And yung moment talaga sa mga time na to is uh, thankful tayo na may mga video call or text, pero iba pa rin yung nakakausap mo sila, nakakamusta mo sila, lalo na yung health nila. And syempre yung aming anak, importante yung nagdadalaga siya. So mas maganda we have open communication para alam mo kung may problema siya, nagdadamdam siya. So maganda talaga mga magulang, we check everything, 'di ba? Walang perfect mom and dad, even though nag-work tayo sa ibang bansa, but even though magagawa natin the best and perfect, basta't bigyan natin ng panahon ang lahat na yan. Walang imposible kung gugustuhin talaga natin. And syempre, samahan palagi natin ng through prayers at pagmamahal at tiwala lang, maayos ang lahat. Okay? So, kakat ko na yung vlog ko kasi medyo gabi na rin. It's almost six thirty na rin. Siguro mamaya mag-shower na ako, konting dinner, pahinga na para tomorrow ay big day celebrations ng anak ko with graduations niya. So, makikita yung mga ilang friends ko, families, and talagang yung mga sobrang proud sa anak ko. Sobrang proud ako kay Tambe kasi even though malayo kami ng papa niya, ginagawa niya yung the best, sinusuklian niya yung mga pinaghihirapan namin. So, maganda talaga. Sabi ko nga, if you have a good communication sa mga nag-aalaga at nagmamahal sa kanya at concern sa kanya, nagiging good pattern din yun sa bata. So, hindi natin dapat tanggalin yung respeto, komunikasyon, at yung lagi natin kamustahin. Hindi lang palaging materials at pera ang ating ibibigay sa anak natin even though nasa ibang bansa tayo. Sometimes, kailangan rin nating iforta na makita sila, iparamdam na hindi lang puros kaya natin silang bilhan ng kung ano-ano or pag-aralin, kung hindi yung atensyon, pagmamahal at yung present natin sa kanila. Ayan! So sana nakapag-share po ako sa inyo ng mga ilang nangyari sa akin sa Pilipinas at sana po ay nag-enjoy kayo sa mga pasilip ko dito. Hopefully, pagbalik ko po ng Amerika ay magkita uli kami ni Jessica kasi babalik po sila sa bahay para magstay Before sa mga ilang panglakad at errands namin. Ayan. So, sa lahat po ng mga sumuporta sa akin, sa mga friends, subscriber ni Jessica at ni Kevin, maraming maraming salamat po. Na-appreciate ko po kayo sa mga nagko-comments. Thank you so much po and God bless po sa inyo. So guys, thank you for watching our vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. See you again in my next vlog. Bye!